Yun guys, for today's video, heto nagagayak na naman tayo kasi pupunta ulit tayo mamasyal sa Disupi mga idol. Kaya tara, samahan nyo kami
Na mamasyal ulit sa Disupi.
Kasi guys, isa sa pinakamaganda kasi ito yung kahit minsan lang tayo nakakapaggala, eh nakakapag-relax naman tayo para hindi puro trabaho ang ating inaatupag. Oo, kailangan talaga natin magtrabaho para sa ating pamilya. Pero kailangan din natin maglibang at gumala para makapag-relax. Kaya punta na kayo dito guys. Sobrang ganda mamasyal at sobrang ganda ng view. Makakapag-relax ka talaga dito. Kaya heto, walang munang kokontra. Ayun no, sobrang gwapo. Gwapo ng eyeglass, hindi yung mukha. Kaya heto guys, kahit umuulan, yan, tinuloy pa rin namin kasi talagang nakaplano na na pupunta kami kahit uulan. Kaya guys, kahit mapa-rain or shine niya, talagang tuloy pa rin tayo kasi gusto talaga natin mamasyal sa Disupi. Kaya dito guys, umabot na tayo dito sa bandang talagang sobrang makulimlim na, talagang halatang uulan na talaga mga idol. Kaya dito guys, napahinto na tayo.
Gihintan.
Naglilinong da sa tudo.
Ay, alam mo dyan yung gamit. Oh, stop over. <laughs> Oh. Oh.
So ayan guys, dumiretso na lang kami kahit umuulan kasi basa na din kami. Kaya diniretso na lang namin para makaabot na kami sa pupuntahan.
Apay ata. Apay ata.
And guys, nakaabot na tayo dito. At dito pala natin mga pinapark yung ating mga motor. Ayan, meron silang ano dito mga idol. Oh. Ayan, meron tayong babayaran. Pag kotse 50, pag motor 20. Pero kahit magbabayad tayo dyan mga idol, naka-safety na din yung ating mga motor kasi sila na bahala dyan. Kaya okay lang na meron tayong babayaran dyan mga idol.
Kalkali swimming pool. Ay, pwede ano ka kadagubuta dito?
So yun guys, preparing na tayo para sa ating boodle fight dito sa Disupi mga idol.
So yan guys, hanggang dito na lang yung ating video. Abang na lang sa part 2, yung pagpunta natin sa Disupi Falls.
Na yun, George.
Ayan, thank you so much. Salamat sa panonood.
<laughs>